Morning, morning. Morning, yan. Simba muna kami dahil ngayon ay first Sunday ng July. Kaya simba muna tayo.
Oh my God.
Nalit kami ng dating kaya sa labas na kami. Sarado na.
Ayun nga, dahil late kami makarating, sa labas na kami naupo, hindi na kami nakapasok. Yan, after ng mass, yan ang maganda dito eh. Marami kang mabibiling mga kakanin. Ayan, bili muna tayo. Uy, nakita natin yung mga tropa natin sa Pertama. <laughs>
<laughs> Oo, ano.
Dahil namatayan siya.
Ano yung namatayan. Ayan na natin. Sumasaksi si Boss Nats eh. Tapos na kayo magsimba. Pauwi ng tropang madam.
Si Ten.